Si Sony ay isa sa pinakamalaking tagagawa ng mga elektronikong produkto sa buong mundo na may operasyon sa mahigit dalawandaan na mga bansa at rehiyon. Mayroon silang higit sa isandaan at sampung libo na mga empleyado sa buong mundo at nag-aalok ng iba't ibang mga produkto at serbisyo. Hindi na bago ang pagkakaroon ng Sony sa larangan ng mga video game, pero narinig mo na ba ang pinakabagong patent ng kumpanya? Taon-taon, sinisigurado ng mga kumpanya na lalo pang malugod na sasalubungin ng mga manlalaro ang mga bagong karanasan kumpara sa nakaraang taon at lumikha ng mga bagong at nakaka-excite na mga karanasan upang siguraduhin na mas maraming pandama ang maaaring mabuhay. Kamakailan, nabalitaan ng website na Xputer ang isang bagong patent mula sa kumpanyang teknolohiyang Hapon. Isang bagong controller. Ang sabi-sabi, magagawang mag-iba ng temperatura at hugis ang controller depende sa laro na nilalaro mo. Mayroong sensor ang controller na gumagamit ng elastic member na maaaring mag-deform ng maluwag. Ayon din sa patent, ang hugis o tigas ng mga bahagi ng elastic members, grips, ay nagbabago bilang tugon sa isang proseso na isinasagawa ng information processing apparatus tulad ng isang laro, na nagpapakalat ng material ng isang virtual na bagay sa espasyong panglaro sa pamamagitan ng haptic sensation sa gumagamit, nagpapakalat ng temperatura ng virtual na bagay bilang isang pakiramdam ng init, lamig, o kung ano paman. Bago ka masyadong ma-excite sa bagong patent ng Sony, tandaan na lagi itong ginagawa ng mga kumpanya. Marami sa mga patent na ito ay hindi nakakarating sa pamilihan bilang isang produkto. Kinukuha lamang nila ang patent upang hindi na magawa ng mga kalaban sa industriya ang parehong ideya o konsepto. Kung bibili ka ng produkto na ito, mag-iwan ng komento sa ibaba na nagsasabi kung bakit at magkano ang tingin mong halaga ng controller na ito. Maraming salamat sa panonood at mag-subscribe para sa karagdagang mga content tulad nito. Hanggang sa muli!